Hi guys! Welcome to my channel. So, nagluluto ako ngayon ng munggo guys. Nagtataka lang ako. Ga so, gamit ko yung induction cooker guys na, bin na in-order ko. So, ngayon nagluluto na ako ngayon. So, ito pang induction cooker ito. Itong cookware na to. So, nagtataka lang ako guys. Tingnan nyo. Kumulo na yung munggo. Pag kumulo siya guys, tumitigil siya ng kulo. Tapos mamaya kukulo na naman siya. Yun ang nagtataka ako, bakit ganun? Tingnan nyo guys, oh. Diba nawala yung kulo? Oh, tapos ngayon, ayan, kumulo na naman. Hindi ko alam kung bakit <laughs> ganyan. Hindi ko alam kung sira ba yan o is it natural? Ewan ko. Nag-try lang ako, tingnan nyo, tumigil na naman, oh. Oh, ngayon, ayan na naman, kumulo. Diba? Ano, what's wrong? Kasi, kasi kumulo na siya, nilagay ko siya sa number two. That is, uh, number three yan kanina. So, sobrang kulo ng number three. So, dahil kumulo naman siya, and then ako, eh, binawasan ko na yung init. I don't know guys ha. Kasi, alam mo kanina, yung in, ito, ginamit kong induction cooker. Ang ginamit kong cookware ay ito. Ito, ito. Ito guys. Parang kasirola siya na yung makapal. Pero ayaw niyang uminit. Ibig sabihin, hindi siya pang induction. So, ito lang talaga. Ito lang ginamit ko. Kawali ito guys. Diyan na lang ako nagpakulo. Tapos, doon naman nagpiprito ako ng isda. Kasi, wala na kaming gas guys. Naubusan. Ngayon, nung umorder ako, out of stock sila. Bukas pa daw magkakaroon. And I, hopefully, ito ay, <laughs> hindi ko alam kung lalambot ba ito. Kasi, oh, tumigil na naman. O, sis, ngayon na naman. Hindi ko alam kung pawala-wala yung init niya. Is it natural pawala-wala yung init niya? Kasi ngayon ko lang siya na-encounter. Kasi ang alam ko, tuloy-tuloy. Hindi ko alam kung yung malakas kaya sa kuryente ito kasi titigil siya. Tapos kukuha na naman siya ng init. Hindi ko alam kung inverter ba to. Hindi ko alam. I don't know guys. Hindi siguro ito ma, maano, hindi ito maluluto agad. Tingnan mo, parang, parang ano siya, parang hilaw na hilaw pa. Wala pa, hindi pa siya na durog. Hindi pa siya lumambot. Ayan, nasa number, two. I, I mean, number one pala guys. Lagay natin sa number two kaya. Yan. Dagdagan natin yung init. Tingnan natin kung magtuloy-tuloy ba siya. Kung titingnan. So, ito ay ano lang, observation ko lang. Ay, pareho lang din pala oh. Kahit nilagay ko sa number two. Pero mas madali siyang kumulo pag nasa number two. Mawawala siya pero bumabalik agad siya ng kulo. Tsaka mas matagal yung kulo niya. Ayan, nawala na naman siya. Tapos balik na naman. Sandali lang siya, bumabalik agad. So, pag number one, mahina, hindi niya kakayanin pala. Ganun pala. So, first time guys, talagang kumuha ako talaga nitong induction na ito. In case of emergency. Ito na nga, emergency guys. Ngayon pa kami nawala. Ngayon pa kami nawala ng gas. Ay, nako. Kaya, eh, may, meron akong butane. Eh, paano kung sabay akong magluto guys? Dalawa yung lulutuin ko kaya, ayan, sa butane, butane gas. Piprito ako ng isda. Ay, nako. Ayan. Pum, pum, pumpano, pumpano isda yan guys. Oh, gano'n na naman siya. So, yun lang guys. Sino mo po sa inyo naka, uh, naka-experience na ng ganito? Is it natural? Ganito, nawawala yung ano niya, yung kulo niya, tapos mabalik. Mas madali siyang bumalik nung nilagay ko siya sa number two. Yan, oh, observe niyo, oh. Kulo siya. Medyo matagal siyang kumulo, tapos nawawala. Ayan, nawawala. Oh, tapos balik na naman siya. Okay, so anak, nakita ko na yung ano. So, ang ano niya, ang init niya ay kailangan nasa number two kung ganitong nagpapakulo ka. Kasi yung nagluto ako ng itlog kaninang umaga, ano lang, number two lang din. Wala akong na ano, kasi ito, may, may tubig kasi, no? Kaya ganito. Okay. Sus ko, sabi nila, hindi naman daw maano sa kuryente ito, pero ewan ko lang. Kasi, ang init niya, guys, ang init niya, wala dito eh, nasa gitna. Nasa ano lang, nasa plate na yun. Dito. Walang, walang init dito guys sa labas. Walang init. Nandoon lang, totoo pa rin sinabi na ang init ay nasa doon lang sa gitna. Kung saan nandoon yung ating pan.